Ang Succession Arc ng Hunter x Hunter ay isa sa pinakamalaking kabanata ngayon sa serye. Puno ito ng intriga, diskarte at tsaka labanan. Ngayon, samahan niyo ko para i-recap ang lahat ng nangyari sa arc na ito. Ang kwento ng Succession War ay nagsimula nang ipahayag ng hari ng Kakin Empire ang kanyang plano na pumili ng susunod na tagapagmana ng trono. Ano nga ba ang proseso nito? Isang madugong digmaan kung saan maglalaban-laban ang fourteen na prinsipe hanggang isa na lang ang matira. Si Kurapika, ang ating protagonist sa arc na ito, ay itinalagang bodyguard ng pinakabatang prinsipe, si Wobble. Wobble, Wobble, o kung ano man basa doon. Sa kabila ng pagiging baguhan sa digmaan, si Kurapika ang naging susi sa maraming negosasyon at tactical na galaw upang mapanatiling ligtas ang prinsipe. Habang nagaganap naman ang digmaan ng mga prinsipe, ang Zodiacs naman ay may layuning panatilihin ang kaayusan sa Black Whale. Ngunit habang tumatagal, eh nagiging malinaw na kahit sila ay nahihirapang kontrolin ang kaguluhan. Ang mga mafia families naman, eh syempre hindi rin sila magpapahuli. Ang kanilang sariling agenda na kontrolin ang bawat tier ng barko eh nagdulot ng mas matinding kaguluhan. Ang bawat pamilya ay may kanya-kanyang mga Nen users na nagdadala din ng panibagong panganib sa kwento. Sa gitna nga ng digmaan, eh dumating ang Phantom Troupe na may sarili ding layunin, syempre, nakawin ang kayamanan na nakatago sa Black Whale. Ngunit hindi rin sila nakaligtas sa mga banta mula kay Hisoka naman at sa iba pang mga grupo. Ang bawat kabanata ng Succession War ay puno ng matitinding labanan at diskarte, mula sa mga laban sa pagitan ng mga bodyguards sa mga prinsipe hanggang sa mga mafia clashes. Bawat galaw ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa kwento. Sa gitna ng lahat ng ito, si Beyond Netero ay naghahanda para sa kanyang misyon sa Dark Continent. Habang nakatuon ang atensyon ng karamihan sa Succession War, mukhang ang totoong layunin naman ni Beyond ay higit pa sa paglalakbay nga na to. Habang papalapit na tayo sa kasukdulan ng arc na ito, ang tanong ay kung sino ang magwawagi sa digmaang ito at paano nga nito maapektuhan ang mga kaganapan sa hinaharap na mundo ng Hunter x Hunter. Ang Succession War arc ay hindi lamang tungkol sa laban para sa trono. Isa itong salamin sa kalikasan nga ng tao, kung papaano natin haharapin ang mga pagsubok at kung paano naman natin mapapagpatuloy sa kabila ng lahat ng balakid. Ang tanong na nga lang, eh sino nga ba ang lalabas na tagumpay sa laban nito? I-share ang inyong mga theory sa comment section at syempre huwag kakalimutang mag-subscribe para mas marami pang Hunter x Hunter content. Salamat sa panonood!